What's up guys, Boss Joms TV nga pala. Sobrang trending na naman ngayon, no, si Idol Rosmar. Ayan, dito sa may interview niya kay Karen Davila. Marami na naman mga netizen guys na napasana all. At ang sabi nga ng iba dito guys is, sinampal na naman tayo ni Rosmar ng kahirapan. <laughs> Sabi nga dito guys ni Karen Davila, "Kailan mo naramdaman na wow, yumaman na talaga ako?" Ang sabi naman ni Rosmar guys, "Para po sa akin, siguro yung expenses ko sa isang araw eh parang milyon na. Wow, sana all. Grabe. Ganun na, na parang never kong kinita before." Then ang sabi pa ni Rosmar dito guys, "Parang ang hirap kitain, ang dami kong business." Yan, sobrang dami daw business guys ni Rosmar. Ang sabi nga niya dito guys is meron nga daw siya ditong pet shop, meron din daw siya ditong Samgyupsal. Then meron din siyang ano no, ukay-ukay. Parang halos lahat na guys ng business na pwede mong sabihin eh meron na nga daw si Idol Rosmar, no. Then halos sabay-sabay po yan na never kong kinita. Parang lahat, no, tangina ang lakas. Sabay-sabay daw niya nang pinapatakbo yun tapos sabay-sabay din kumikita. Ito talaga guys yung pinaka nag-trending sa kanya, no, sa sinabi niya na to. Na napasana all ang mga netizen, no. Ang sabi nga dito guys, "Pero ngayon imagine nyo yung 1M at 2M. Minsan expenses ko na lang to sa isang araw." Grabe. Sana all, sana all. Grabe si Rosmar guys, no. Tangina, biro mo 1M, 2M. Expenses niya sa isang araw, napakalaki nung guys. Usually nga tayo mga Pilipino, ano lang eh, sa mga minimum wage, pinagkakasya 15,000, 10,000, 12,000 para may pambayad sa mga ano no, sa mga bill. Ganun tayo kahirap, no. Samantalang kay Rosmar, isang araw lang ini-expense niya yung 1M to 2M. Tama nga sabi nila guys, no. Sinampal na naman tayo ng kahirapan ni Rosmar. Rosmar lang malakas. So ang masasabi ko lang dito guys, no, dahil sa sinabi nito ni Rosmar, ilang beses niya na yan sinasabi guys, di ba? Maraming beses na siya guys na in-interview doon kay Toni Gonzaga, di ba? In-interview rin siya doon guys kung gaano ba kayaman si Rosmar. So talagang alam na ng mga tao or alam na ng mga netizen na talagang mayaman si Rosmar dahil doon pa nga lang kay interview niya kay Toni Gonzaga, di ba? Halos sinabi niya na yung yaman niya talaga, no? Para sa akin guys ha, nakakapagtaka lang guys, no? Ba't lagi niya sinasabi niya, no? Siguro ano kaya ang purpose ni Rosmar? Siguro ang purpose niya, magke-trending siya, di ba? Tapos pwedeng maraming pumasok na sponsor sa kanya. Parang yun yung pinaka-strategy niya. Wala namang problema doon guys, no? Hindi naman ako haters nito ni Rosmar eh. Actually mabait nga to dahil nga tumutulong nga to sa mga ano, 'di ba? Tulad ni Diwata at saka sa mga mga followers niya, di ba? Tumutulong-tulong siya. Pero hindi nyo ba na ano, no, parang napapansin, no, yung mga ibang mayayaman guys, tulad na lang nito guys, no, itong mga mayayaman na to. Nag-research ako guys kung sino nga ba yung mga top 10 na mayayaman dito sa Pilipinas, no. So sa pag-research ko guys, ito yung mga lumabas. Bali, ang ginawa ko na lang muna guys, no, itong taong 2023, yung mga mayayaman dito sa Pilipinas. So ang unang-una nga dito guys is si Manny Villar. So meron siyang net worth dito guys na 8.6 billion. Then pangalawa naman guys, si Enrique Razon Jr., 7.2 billion dollars ha, mga dollars pala to guys, hindi pala to peso, no. Si Ramon Ang, meron siyang 3.4 billion. Then si Henry Sy. Jr., meron siyang 2.5 billion. Ba, mga mayayaman talaga. Si Andrew Tan, meron siyang 2.5 billion dollars. Ang yayaman nila guys, no? Biro mo, puro billion, hindi lang peso ha. Billion dollars guys. Napakalaking pera niyan, di ba? Tanong ko lang guys ha, hindi niyo ba napapansin, itong mga mayayaman na to, kapag mini-interview sila, sinasabi ba nila yung yaman nila guys? Sinasabi ba nila kung magkano ba yung expenses nila kung sa isang araw? Sinasabi ba nila yung kung ano bang gaano ba sila kayaman? 'Di ba parang wala naman tayo naririnig sa kanila, no? Yan, gusto ko lang sa inyong i-share guys ha. Naaalala nyo ba guys nung time na in-interview si Rosmar ni Toni Gonzaga? Yung time na sinabi niya doon is yung sobrang laki ng kinikita niya sa mga online seller niya, 'di ba? Halos milyon daw sa araw-araw, linggo. Yan, sobrang laki nga daw ng kinikita niya guys sa mga product niya. Sa mga hindi nakakaalam guys ha, ang TikTok at ang Lazada at ang Shopee is wala yan talaga mga BIR dati. So marami nga nagkasabi guys na mga online seller na nasilip na nga itong mga nagbebenta ng mga online seller nang dahil nga daw kay Rosmar. So marami nagkasabi niyan guys ha, hindi ko lang sinasabi yan. Marami nagkasabi guys na dahil nga daw sa may statement na sinabi ni Rosmar na yun nga kumikita siya ng ganito, kalaking pera doon sa mga online seller niya, doon sa mga product na binebenta niya. Dahil sa mga binanggit niyang digit guys o binanggit niyang pera na kinikita niya nga dito guys, eh napansin na nga ng BIR na kailangan na talaga guys nagawa ng paraan to na magkaroon ng tax to mga online seller na to, no. Which is okay lang din naman guys na magkaroon ng tax talaga dahil nga para patas sa mga ano no, trabahador tsaka sa mga online seller, no. Actually hindi naman lahat kasi guys ng online seller eh kumikita ng mga malalaking pera, no, tulad na kinikita nito ni Rosmar.
Hindi lahat po. Yung iba nga dyan guys na online seller, eh part-time lang nila. Ang ibig sabihin, kunyari, nag-aaral lang yung iba. Gusto lang nila magbenta. Yan, mag part-time. Kahit paano makikitain sila ng mga 300, 200, ganyan. Yung maliit lang na pera, di ba? Nadamay sila guys kasi hindi ka na pwede ngayon makapagbenta sa mga TikTok, Shopee at Lazada nang wala kang BIR. Pero yun nga, tulad ng sabi ko guys ha, no hate. Hindi ko ini-hate si Rosmar. Normal lang naman guys na ipagmalaki mo kung ano ba yung pinaghirapan mo. Kung ano man yung in-achieve niya, eh, deserve naman niya yun, di ba? Yun nga lang guys, may mga bagay tayo na ano eh, na dapat minsan pinoprotektahan natin para din sana sa ibang tao, di ba? Dati kasi wala naman ganyan eh. Di ba? Wala naman yung tax. Eh, dahil nga lang sa mga nagsulputan, yung mga vlogger na nagkasabi na ganito yung kinikita nila, ganito yung kinikita ko sa product ko, sa pagbebenta ng through online, million, week, days, di ba? Tangina na, sino ba naman hindi sisilip nun? Sino ba naman hindi makakapansin nun, di ba? Nagki-trending pa. Eh, kilala tong mga to, di ba? So, yun lang guys, no? Hanggang dito na lang muna tayo. Peace out.